Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Ayan, may isa na naman tayong babasahin. Madam, bakit po kapag nagtatapik po kayo ng ana-ana, talagang iba yung pakiramdam ko? Parang nagigising kasi ako sa topic po. Lalo kapag ang mukha mo, napakaganda mo kasi. Bakit kaya ganun, madam? Ayan. Feeling ko, madam, kayo na ang babaeng pangarap ko na makasama sa buhay ko. Sana mapansin mo ako kasi at tagal ko na sa'yo nag-PM, hindi kayo namamansin. Aba. Ating <laughs> sender ay isang lalaki. So, natawa ako mga kasawi. Kapag nagta-topic daw tayo, ay nagigising daw siya sa ating topic. Ayan. Bakit ito lang at hindi daw ako namamansin sa dami niyang PM? So, eto na naman ha. Papansinin na kita. So, syempre, para sa akin mga kasi depende naman kasi yon kapag ka napapanood niyo naman talaga yung ating topic. Ang dami kasi nating topic dito. May tungkol sa mga pusong sawi, may tungkol ng buhay nyo. Ang dami nating topic basta about sa puso, about sa alam niyo na, sa mga ana-ana na yan mga kasawi. Syempre, depende yun kung paano mo tanggapin yung topic natin. So, syempre ikaw, kung nasa sayo, kung ikaw ay nagigising sa natutulog mo, bakit tulog ka ba talaga? So, baka mas napipil mo lang talaga na manood. So, sa ganda, hindi naman po ako maganda. Sa totoo lang talaga. Kasi sa totoo lang, baka po kayo ay na-imahinasyon nyo lang na naiinlove kayo or gusto nyo ako makasama. Kasi baka pag nakita nyo ako sa personal, masabi mo ay, ang taba pala ni adviser ng mga pusong sawi. Ay, ang pangit pala ni pusong sawi. So, baka mamaya ma-turn off ka pa kapag ka nakita mo ako. 'Di ba? So, syempre, hindi naman kasi yun batayan na porket nahuhook ka sa topic ko or nagigising ka sa topic ko ay gusto mo na ako makasama. May mga lalaki kasi na ganun yung feel nila pero hindi naman talaga totoo ang kanilang pagmamahal. About naman doon sa hindi kita napapansin, to be honest, paulit-ulit ko po sinasabi ito mga kasawi na ang dami po kasi kayo nagme-message, hindi ibig sabihin, hindi nangungulugan at hindi kayo pinapansin. Normal lang po talaga na sa dami nagme-message sa atin. Isa-isa po yan inaano ng admin. Minsan hindi naman talaga lahat nababasa. So, hindi nangungulugan na hindi na po namamansin ang inyong adviser. Dahil sabi ko, paulit-ulit ko na rin sa vlog ko ito mga kasawi na halos sa isang araw 500 message, hindi na natin mabasa, hindi na natin natitingnan kung sino kasi kapag minsan nakikita natin yun, tapos kapag nakaligtaan na naman, hindi na na-discuss. So, anong nangyari? Nabababa yung mga message niyo. So, yun lang po yun. So, sana maintindihan mo kung ano man kabisi ang inyong adviser kasi hindi lang naman po ito yung work ko. Kasi may work naman po talaga ako sa office. So, hindi natin talaga 100% na mapagbibigyan ang inyong mga kahilingan. So, yun super makulit na lang talaga, doon na lang talaga natin sila napagbibigyan kasi walang tigil ng tawag, email, Message, nagtatawag pa sa dito sa page natin, ganyan. Kaya pagpasensyahan nyo na po yan. Pero, sabi ko nga, kung ikaw talaga ay nagigising sa aking topic, at eto <laughs> tungkol sa topic natin ay masaya ka at nagigising ka, ay maraming salamat. So, eto na yung pampagising mo. Huwag ka nang magtatampo at huwag ka nang magagalit. So, ayan, dahil nakiss na kita ngayon. Yan lang yun. Bye! Maraming salamat sa suporta mo. Bye!